200. Naku po, makaka 300 na. Hello guys. Eto. Kalakal Boys na grocery. Grocery kami. Dahil naubusan na. Naubusan na ng groceries. I'm vlogging. I'm a vlogger. YouTuber. <laughs> Filipino? You still speak Tagalog? No?
Oh no.
Oh! Oh my goodness. I'm in trouble. My English is too limited. Magdudugo ilong ko dito pala. Ayan. Ayan na yung dalawa, oh. Busy busy.
Ito yung kalakasan namin.
Kinakabahan yung dalawa.
Kulang kami, kulang.
Eto masaklap, wala tayong bag ngayon.
Hindi, karga nandun tapos pagdating sa bahay.
Wala kami dalang grocery bag. Galing pa kasi ng trabaho. Oh, Ricardo's pa lang yan eh. You know, galunggong, ulam ng ano. Hindi na yata to ulam ng mahirap eh. Ayan yun, 200. Naku po, makaka 300 na. Yun, 330.
It's 330.93. And then this is separate.
Yeah, that's separate. Debit please.
You can get your free item at customer service.
Okay. Cool.
Ay, akin yun. Ha? Akin yung natira.
Approve. Yun, may pera pa. Na-approve pa pre, na-approve pa. Ano, ang haba.
Approve pa pala di. Balik ko na.
Na-approve pa. Salamat.
Thank you. Pre, bakit ka mga ganyan? Ano bang problema mo?
Bakit? Yun o, yan yung kay Dinsky oh.
Kalakasan ko yan.
Malakasan, wala ka ng lakas doon.
Maniwala ka dyan. Tubig lang yan.
Di ba sabi may lakas ka, wala ka ng lakas, maubos ng trabaho natin.
Ayan na guys, yung ginrocery namin oh. Isang cart.
Bali, 330. Asan yung tropa natin? Nandun na, nandun na, nahuli pa. Ito yung isa namin tropa.
Kabayan.
Ayun o. Oh. Marami din to, marami.
Dami dito. Kaso wala kami ano.
Buti pa itong mga to, may ano, grocery bag. Kami wala.
Hindi. Binili namin eh.
Ano, mauna na kami doon sa sasakyan.
Oo kaya.
Ang dami din pinamili nitong mga to. Oh, loaded. Mag-claim muna ako. Let's go. Let's go. Yun guys, may ano daw kami, free na something. Hindi ko alam kung ano to. I-claim natin. Meron. Meron, oo. I-claim natin. Ano daw? May free tayong kalakal, ayun.
Dito kami sa may open. Dito kami sa may open studio.
And guys, i-claim lang natin yung free na ano natin. Kung ano man yun.
Mayroon daw?
O kasi naka 300 tayo eh. Sabi nung ano, cashier, 330.
Kasi
300 plus may ano tayo, free na items. Claim natin.
Three items.
Yeah.
We have water, we have Coca-Cola and Canada Dry. Which one you want?
I take the water.
Water?
Yeah. Mabigat. Mabigat, ilapit mo dito. Hindi nga. Serious. 50 inches na TV.
Sabi ko, pag ganun, mamili tayo ulit.
Okay, 360, you have to pay me recycling fee for the bottles.
Okay.
And you have to go inside, and then when you enter over there, we have two cases. Bring it. You can grab it.
No. Okay. Pay debit.
Mm-hmm.
How much is the that you can claim? 200 or 300 and up?
300.
300? Sorry, boys.
300 without.
So what?
No, I don't need, sorry.
Oh, so bring this in
No, you put your seat. Yeah, when you grab two cases of water and just show me back.
2 cases of water.
Guys, ito yung libre. Let's go on that side. Ayun, dala ni Dino yung isa. Libre oh. Bigat. Dito, buti na lang pre, di tayo
Paano
Buti na lang pre, di tayo kumuha tubig. Ayun guys, oh, may tubig na kami.
Ganyan kalaki.
Oo. Dalawa daw eh. Ayun, nakalibre kami ng tubig kasi may pag naka 300 plus, may libreng tubig or Coke. Coke pre, pwede din.
Pwede?
Eh, tubig na pinili ko. Ayun.
Baka daw ganyan din na Coke yung kailangan.
Hindi ko alam kung anong klase, pero nagbayad ako ng ano. So ito yun guys, oh. Yung tubig na libre, nagbayad pa rin ako ng $3.50 para dun sa deposit. So yun yung ano, yung kung napanood ninyo, yun yung binibenta naming bote, oo. Yung mga empty na bottle tsaka cans. Actually, hindi yun benta, kundi kiniklaim lang namin yung deposit. Yun talaga yun. So ayan, yung dalawang yan, yung dalawang kahon ng tubig. Ang deposit niyan is $3.50. So kung dadalhin namin yan sa Bottle Depot, yun din yung ibabalik lang sa amin dun sa dalawang kahon na yan. So yun, ganun yun. Kaya sayang oh, itapon yung mga recyclable na ano, na mga items. Kasi binayaran natin yun. So ayun. Nang tumalon. Ayan. Sa uli natin tong ating cart. Guys, may nakita ako dito mga kalakal oh. Pwede kaya ito iuwi? Yan oh, ang dami oh. Ay. Pre. Ano yung pre kalakal yun nandun? Hindi yan? Ah, hindi yata. Hindi yata nabibenta yun. Mga ano pala yun? Hindi, ano pala yun, yung mga tawag dito? Yung sa windshield washer. Tsaka mga mantika.
Nalaglag.
Yun, tapos na kaming mag-grocery. Pauwi na. 330. 333 total. Tapos may libre kami na ano, yung dalawang kahon ng tubig. Ayan guys, oh. Si Dinsky, si Mayor, luluto ng sinangag. Mantikang ano yan, Mayor?
Ng humba.
Mantika lang ba?
Alam niyo ba humba?
Alam nila yun.
Oh, yun na yun.
Mantika ng mamoy yan.
Ah, naalala ko to nung bata pa ako. Pag may ganun mantika, sa bahaw, asin lang katapat nun o kaya tuyo.
Oo nga. Ngayon ano na?
Nangingintab ng labi ko dun.
Ayun oh, sarap niyan. Maraming bawang. Ang bango. Tapos si Chip naman, magawa ng sausawan. Yan, malupitang sausawan yan. Chip, anong klaseng sausawan yan, Chip?
Sausawan sa manok.
Sausawan ng manok. Yung sili, ayun oh.
Chip, maraming chili dyan.
Ito yung manok. Ito yung manok na sinasabi ni Chip, ayan oh. Andok's to, Chip? Ano?
Baliwag.
Ah?
Baliwag.
Baliwag, ah, baliwag. Oh, baliwag chicken. <laughs> Yan.
Choktogo!
Choktogo lang. Hindi, malaki masyado to sa Choktogo. Chip, parang hindi.
Maliit lang yung chok.
Chip, mukhang ano ah, mukhang muntik na masunog tong isa.
Oo nga eh.
Oh. Kamuntikan na masunog ah.
Lasing yung ano.
Nagluto.
Yung nagluto.
Yan. Ah, ito pala yung ano, yung libre namin. Yan. Dalawang ganito. 3, 6, 9, 12. Oh, so tag isang dosina. Dalawang ganito. So by 24 na ano, tag 1.5 liters. Yan yung libre doon sa worth 300 something na ano na groceries sa superstore. Ito siya. Dasini. Ayun.
Parang mga ano lang ng ano yan, Indiano na yan.
At kaya not bad. May nakuha kaming libre sa aming pinang-grocery. Tignan natin yung aming fridge kung kamusta na to.
Hanggang sa umuwi.
Oops! Yun oh.
Pag umuwi kami hanggang sa bumalik, meron pa yan.
May puno na. Punuan na. Ayan. Pang hanggang ano na to? Hanggang sa pag-uwi.
Marso, mayroon pa.
Oh. <laughs> Ayan, may mga gulay-gulay. Ayan yung groceries ng mga Kalakal Boys.
Yan, malapit na maluto yung ano ni Mayor. Sinangag na pinakamalupit. Yan, ganyan lang yung buhay namin dito. Sa loob ng ano, 24 days. Ayan yung aming pantry. Malupit na pantry yan. Hagdanan. May mga saging, may mansanas, tinapay. Rambol na yan. May ano pa yan, oh. May Nova pa, oh. Ayan, may, ayun, dingdong. Ayun, oh. May dingdong dito. Ano pa ba? Yan, marami pa yan dyan. Pangmatagalan na yan. Ayan, ganyan lang yung buhay-buhay dito.
Si manager.
Kailangan kung ano yung nakahain, ay, yun na yun.
Tawagin mo na, kain na na!
Tapos, ayun, mayroon pa sa baba.
Gali, gali, kamu gali, gali!
Takot magutom ng mga kalakal boys.
Gali, gali ah.
So, ayun lang, salamat.
You know, oh, yung masarap sa sinagang, sinangag na may tutong-tutong eh.
Ano? Sinangag.
Oh, crunchy yan.
Tunog. Tunog pa lang. Pamatay na.
Oh, mantika ba naman to ng kasalan eh?
<laughs>
Ano yung kasalan?